Magandang araw ng Lunes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Pinoproseso na ng Department of Budget and Management ang ilalabas na pondo para sa fuel subsidy ng Department of Transportation para sa mga pampublikong sasakyan. Ayon kay Maria Cecilia Abogado mula sa Bureau ng D B M na nangangasiwa sa D O T R, sinimulan ngayong araw ang pagproseso sa pondong gagamitin para sa fuel subsidy. Nauna nang sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na maglalabas ng ayuda ang gobyerno para sa humigit kumulang isa punto tatlong milyong tsuper na mga pampasaherong sasakyan na apektado ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Inaasahang makatatanggap ang D O T R ng two hundred thirteen point seven billion pesos bilang pondo sa taong twenty twenty-four. Kasama rito ang six point one billion pesos na subsidy para sa M R T three. Posibleng umabot ng hanggat isa't kalahating milyon ang maisusumiting Certificate of Candidacy para sa barangay at Sangguniang Kabataan election sa pagtatapos ng deadline ng filing nito ngayong araw. Ayon kay Commission on Elections Chief George Garcia, hanggang kahapon September three ay umabot na sa one point three six million ang naihaing C O C para sa darating na halalan. Hanggang ngayong araw ang filing ng C O C sa Metro Manila at Abra kasunod ng pagkakasuspinde ng trabaho sa gobyerno dahil sa bagyo noong nakaraang linggo. Natapos na ang filing ng C O C sa Ilocos Norte kahapon at sa ibang lugar nitong Sabado. Mahigit anim na raan at pitumpu't dalawang libong posisyon sa barangay at S K elections ang paglalabanan. Patuloy ang pakikipagnegosasyon ng Office of the Vice President para sa pagbili ng lupa na pagtatayuan ng permanente nitong opisina. Sa budget hearing ng O V P sa Senado, sinabi ni O V P Chief of Staff Zuleika Lopez na ilang lugar na ang tinitignan ng ahensya para sa posibleng pagtayuan ng magiging opisina nito. Ayon kay Lopez, magiging malaking kabawasan sa gastusin ng O V P ang pagkakaroon ng permanenteng opisina. Gayunpaman, nasa plano pa lamang ito at hindi pa kasama sa panukalang budget ng O V P ngayong taon. Naghain ng panukalang budget na two point three eight five billion pesos ang O V P para sa taong twenty twenty-four. Ayon kay Vice President Sara Duterte, gusto niyang maipagpatayo ng permanenteng lugar ang O V P bilang pamana niya bago matapos ang kanyang termino. Bago naluklok si Duterte, nag-oopisina ang mga dating vice-presidente at ang O V P sa mga pansamantalang lugar tulad ng Quezon City Reception House at Coconut Palace.
Umaasa ang Land Transportation Office na mareresolba nito ang backlog sa pag-imprenta ng plaka ng sasakyan sa taong twenty twenty-four. Umaabot ang backlog ng L T O sa isang daan at pitungput siyam na libong plaka ng sasakyan at mahigit labing tatlo punto dalawang milyong plaka ng motorsiklo. Ayon kay L T O Chief Vigor Mendoza the Second, umorder na ang ahensya ng labinlimang milyong plaka na ipapaimprenta sa lalong madaling panahon. Tiniyak ni Mendoza na bagamat aabutin ng susunod na taon bago mabura ang backlog, buwan-buwan na makakapaglabas ng mga bagong plaka. Nasa dalawang daan at limampung libong pares ng plaka ng sasakyan at isang milyong pares na pangmotorsiklo ang naide-deliver umano ng L T O buwan-buwan. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at Twitter account, Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.